So hi guys, for today's video, inatake na naman kami ng katamaran para magluto sa bahay. Kaya naman, biniyahe na namin ang Jujubes Ka Tea kung saan located siya sa 1961 Pedro Gil, Santa Ana, Manila. So dito makikita mo yung mga food na ino-offer nila. So lahat ng ino-offer nila dito, unlimited, eat all you can siya. So 329 per head lang. Talagang sulit na sulit na ang pera mo at biyahe mo. Then marami din silang ino-offer na food na pwede mong i-order. So dito, kung makikita nyo, so talagang sabak na kami sa kainan. So hindi ko na pala siya nakuha ng take ng video kanina nung pabiyahe kami. And then, hindi ko na rin na videohan yung pag-order namin ng mga food. So talagang excited na kasi at gutom na gutom na kami. So since buong araw kasi ako nag-asikaso ng mga requirements ko sa work, so wala na akong time na kumain kanina buong araw. So bumawi na lang kami dito, kaya naisipan namin bumiyahe dito. So dito talagang, yung isa kasing kasama ko dyan, so nagla-live siya, talagang live siya sa Facebook. So kung saan maraming nag-share sa kanya. So dito pala, yan ako lang din. So unlimited double cheese pizza siya. So kung makikita nyo, so unlimited din yung Hawaiian, pepperoni, Bake Mac, carbonara, fries, may cheesy fries din sila in-offer. Hindi sa chicken wings, dalawang klase, may cheese chicken at saka spicy. Sa siomai, so unlimited din yan, takoyaki, rice, iced tea, winter melon, dark choco, Okinawa, at saka pearl. So lahat yan unlimited. So kung makikita nyo dito, talagang ang dami naming in-order. So nag-order kami ng Hawaiian na small lang, which is 4 slice, and then 1 plate na carbonara, and then 2 plates na cheesy fries. So nag-order kami ng chicken dito na 30 pieces na chicken spicy, and then chicken cheese na 30 pieces din. So ang dami naming order, 10 pieces na siomai at 10 pieces na takoyaki at saka iced tea. So isang iced tea lang order namin dyan, then 3 pieces na dark choco. So hindi na kami nag-rice kasi alam namin marami kaming order. So mapapasabak talaga kami sa mga unli wings nila. So dito guys, so kung makikita nyo, lahat kung gusto nyo pang umorder, so pwede pa kayong mag-order kasi unlimited naman lahat yan. So kami kasi parang isang order na lang ginawa namin dyan kasi sabi namin para hindi na kami pabalik-balik at saka hindi kami matagalan sa pag-order. So actually napadami po talaga yung order namin. So namumroblema na kami dyan kasi parang unang kain pa lang namin dahil sa gutom kami, so feel na kaagad talaga namin yung sobrang busog na kami. So ano na kami dyan, so nagtatalunan na kami dyan na kailangan mapalakas yung kain namin at saka kailangan maubos namin ang lahat ng in-order namin. So nagtatalunan kami dyan kasi nga parang iniisip na namin mag-Sharon, pero dahil sa bawal nga, so sunod na lang tayo. So marami din pala silang ino-offer dito aside doon. So Aside pala sa ano, pwede kang mag-dine in. So, pwede ka rin mag-take out. So, available din po sila sa pag-take out. So, pwede kayong pumunta sa kanilang Facebook page sa Jujubes Ka Tea. Oh, Kati. So, pwede din po kayong tumawag sa kanila. May number din naman po sila nilagay doon. So, dito kasi may mga rules sila kaya parang kabado kami na baka hindi namin maubos yung mga orders namin. So, may rules kasi sila sa mga leftovers. So, sa chicken nila kasi, bali naka-order kasi kami ng 30 pieces. So, ay hindi pala 30, bali 60. 60 pieces na chicken wings ang order namin. So, kinakabahan kami baka hindi namin kayanin kasi yung isang kasama namin dito, so hindi siya masyado malakas kumain. So, sa chicken kasi per wings, per wing, so ang ano kasi nila dito, ang rules kasi nila sa leftover sa isang chicken kasi, 30 pesos. So, ang mahal din nun. Well, actually, 60 pesos yung, 60 pieces yung order namin. And then sa price kasi nila, kapag di mo naubos, so 20 pesos per plate. So actually, nakadalawang plates kami. And then sa rice, 20 pesos din. Then sa takoyaki namin, takoyaki kasi namin, nag-order kami ng 10 pieces. So per 15 pesos per each na maiiwan na pwede mong bayaran. So sa pizza kasi, since small lang order namin, 4 slice. And then 20 pesos kasi per slice. And then sa pasta naman, 20 pesos din. And then sa siomai naman nila, 10 pesos. So dito medyo kabado na talaga kami. Medyo busog na busog na kami. Nagrereklamo na ngayon isa dyan kasi baka daw hindi kayang ubusin. Where actually kasi ako dyan, medyo, alam mo na, gutom-gutuman. So marami pa akong nakakain dyan. So yung isa naman dyan nakasama ko, so hindi niya pansin siguro na may camera ako nilagay sa gilid. So ayun, napansin niya na. So bakbak pa rin siyang kain. So actually malakas yun siyang kumain sa gitna. So yung sa gilid naman, alam mo naman pag mga babaihan, kunwari. So ako nakatingin ako, nakapokus ako sa live dun sa isang phone. So dyan, hindi ko na rin napansin yung sarili ko na parang, oh my God, yung kain ko parang wala nang bukas. So actually bukas start na naman ulit yung work ko. So maisingit ko lang. So nag-work ako sa Cash and Carry Department Store as a team leader. So dyan, ano, actually, a year naman kasi pala dito, nag-aano ng requirements ulit. So magpapamedical ka na naman siya ulit. So ano na ba to? Wala na akong masabi kasi ang dami-dami talaga nakapokus. So hindi na rin ako makapokus sa food kasi nga busog na ako. So medyo binabagalan ko na yung kain ko dyan kasi alam mo na pag napadami na yung sobra yung kain mo, so medyo naduduwal ka na. So inaaliw ko na lang yung sarili ko. So kung makikita nyo dyan, tawang-tawa kami dyan. Kasi ino-offer na lang namin sa iba yung food kasi parang feel kasi talaga namin na hindi na namin kaya. So ako nagtitiyaga na muna ako sa ano, sa fries kasi naduduwal na ako sa chicken, sa lasa ng chicken. Sa dami na rin ng siguro sa nakain ko. So actually siguro mga nasa 20 pieces ang nakain ko dyan. So aside sa fries, yun lang naman lagi kong kinakain, fries, chicken with cheese. Kasi medyo mas okay sa panlasa ko yung may cheese compared dun sa spicy nila. Medyo maalat kasi. <laughs> Ay, hindi naman sa maalat. Siguro sa panlasa ko lang. So hindi kasi ako mahilig masyado sa mga ano, ng mga spicy at saka ano. So mas bet ko talaga yung cheese chicken wings nila. And then so dyan tawang-tawa kami kasi may mga nagdi-dare kasi sa amin sa Facebook Live na bakit daw kami nag-order ng ganun kadami at saka kaya daw ba namin ubusin since tatlo lang kami. So para sa akin, sulit naman kasi yung order namin. So as in talagang wala kaming choice kundi ubusin. Actually busog na busog talaga kami bago kami umuwi dyan. So ayun guys, so dito medyo busog na talaga kami, wala na kami magawa. So hindi ko na papakita sa inyo kung paano kami natapos dyan. So medyo iba na kasi yung labanan namin sa huling laban namin dyan, kung paano namin ubusin. So kanya-kanyang paraan na. So actually ako nasuka ako dyan. So hindi ko na ipapakita sa video, ika-cut ko na lang yun. So nasuka ako kasi parang sobrang busog ko na, pero pinipilit ko pa rin dahil nga sa ayaw namin magbayad sa mga rules nila na leftover. So ang ginawa namin talaga, pinilit talaga namin na ubusin yung mga orders namin. So nakakasulit naman at saka so parang feel mo gusto mo pa siyang balikan pero hindi kaya yung araw-araw na dito ka nakakain. So medyo nakakaumay din sa dami ng food, lalo na yung chicken. So mas maganda siguro ano, once a month lang. So dito na lang guys, so ika-cut ko na yung video. So thank you po. And sana po i-like ninyo yung videos namin. And then paki-share na lang din po at saka paki-comments na lang po. So yun lang guys. So bye-bye.